Pagdating sa pagkagat ng parte ng katawan ng tao, mahihirapan tayong talunin ito. At ito na nangyari noong Oktoberfest 2013. Pero isang party host sa Boston ang tumanggap sa challenge na ito nang isa niyang bisita ang nambastos sa isang magkasintahan sa kanyang New Year's Eve party. Ang naturang bisitang babae na malamang ay lasing ay niyayang lumabas ang girlfriend ng isang lalaki. Sinabihan ng lalaki ang bisitang babae na hindi ito magandang ideya. Nagsumbong ang lasing na babae sa host ng party na binugbog naman ang kanyang bisita bago siya pinaalis sa party. At dahil posibleng lasing na rin ang host ng party, hindi siya nakontentong paalisin ang bisita. Sinundan niya ito para tuluyan pang bugbugin. Sa kanilang away ay kinagat ng host ang isa sa mga daliri ng paa ng lasing na bisita. Ano ang matututunan natin mula sa kwentong ito? Huwag alukin ng kung ano-ano ang girlfriend na may girlfriend o boyfriend na may boyfriend at mag-ingat sa mga mahilig mangagat.